Sa pamamagitan ng kanilang malakas na kakayahan sa militar, ang China ay nakakamit ang kanilang layunin na magkaroon ng malawak na impluwensya sa pandaigdigang pang-ekonomiya at politika. Ngunit papaano kung ang korupsyon ay nasa loob mismo ng militar? Ito ang ating pag-uusapan ngayon hinggil sa talamak na korupsyon ng hukbong militar ng China. Napapabalitang labing limang pinakamataas na general ang natanggal sa loob ng anim na buwan sa People's Liberation Army o P L A. Ito ay tinuturing na paglilinis o purge sa hanay ng militar mula sa katiwalian. Kasama dito ang pamumuno sa kanilang pinakamahalagang sangay, ang Rocket Force. Ito ang dahilan ng pagkakaroon ng The Great Purge o paglilinis ng bansa. Simula noong Hulyo twenty twenty-three, isang malawakang kampanya ang naglalayong tumarget sa mga general sa China, lalo na sa loob ng Rocket Force ng P L A. Para saan ang kampanyang ito? Ang linisin ang sistemang militar mula sa loob. Marahil hindi ito magiging ganun kalaking issue kung ilang infantry generals lang ang pinag-uusapan natin dito. Pero tayo ay nagsasalita tungkol sa isa sa pinakamahalagang bahagi ng P L A na nagpapangasiwa sa kanilang tactical at nuclear missiles. Ang sangay na ito ay nakakita ng ilan sa pinakamalaking pagtaas sa pondo at modernisasyon sa nakalipas na mga taon. Ang trabaho nito ay tinuturing na isa sa pinakamahalaga sa estratehiya ng militar ng China mula sa kanilang pananaw. Tumutulong ito sa pagpigil sa mga warship ng U S sa South China Sea. Matatagpuan ang Rocket Force at ang kanilang silo sa buong bansa. Ang The Great Purge ay may malaking mga bunga sapagkat pansamantala nga napahina ang P L A, ngunit kakaiba sa Purge noong twenty fifteen na pinaniniwalaang nakatuon sa pagtanggal sa mga kalaban sa politika. Ang kasalukuyang Purge sa taong twenty twenty-three ay inaakalang pangunahing nakatuon sa paglaban sa korupsyon. Ano ang ating pagbabasihan rito? Noong Enero sais, inilabas ng Bloomberg ang isang sulat na nagpapahayag na ayon sa mga hindi opisyal na pagsusuri ng Estados Unidos, ang mga missile ng Rocket Force ay puno ng tubig sa halip na gasolina. Subalit hindi biro ang usaping ito. Ang Rocket Force ay isang kritikal na bahagi ng militar ng China na nagpapangasiwa sa kanilang tactical at nuclear missiles. Ito ang kanilang pangunahing depensa sa anumang uri ng dayuhang agresyon, lalo na sa South China Sea. Ngunit kahit na may alegasyon ng katiwalian, may mga nagdududa sa katotohanan ng ulat. Ayon sa ilang mga eksperto, maaaring nagmula ito sa maling pagsasalin mula sa Ingles papunta sa Chino. Posibleng ang mga salitang water down ay nailipat bilang pagpapataas o pagpapadami, kaya't nagdulot ito ng malaking pagkakaunawaan. Higit pa riyan, may kampanya rin ng disinformasyon sa China. Ano nga ba ang epekto nito sa pandaigdigang seguridad? Paano ito nakakaapekto sa relasyon ng China at ng iba't ibang bansa?
Isa lang ang sigurado, ang pagbabago sa pinakamataas na antas ng militar ng China ay may malawakang epekto hindi lamang sa kanilang bansa, kundi sa buong mundo. Sa gitna ng lihim at misteryo, ang China Aerospace University ay nagiging pangunahing mapagkukunan sa pagsasaliksik ng militar ng bansa. At sa nakaraang ilang taon, ito ay nagdulot ng mga nakababahalang palatandaan tungkol sa kalagayan ng kanilang Rocket Force. Noong Oktubre twenty twenty-two, inilathala nila ang isang malawakang ulat na naglalaman ng detalyadong impormasyon tungkol sa Chinese Rocket Force. Ang ulat na ito ay nagtulak sa mga otoridad ng U S Air Force University na magsimula ng mas malalim na investigasyon. Ang ulat ay nagbigay daan sa pagdududa sa kalagayan ng Rocket Force, lalo na matapos ang pagkamatay ni Wu Guohua, isang dating deputy commander nito. Noong Hulyo twenty twenty-three, bagamat opisyal na itinuturing na cerebral hemorrhage ang dahilan ng kanyang kamatayan, may mga nagtatanong kung may iba pang kadahilanan. Si Xiao Yang, dating superior ni Wu, ay nagpost sa social media na sinasabing si Wu ay pumili na tapusin ang kanyang buhay. Ang paglantad na ito ay nagdulot ng pag-alala at paghaka tungkol sa kalagayan ng Rocket Force na nangangailangan ng linaw mula sa C C P mismo. Sa parehong buwan, ang kagawaran ng pagpapaunlad o Department of Development ng Sentral na Komisyon ng Militar ay naglabas ng isang pampublikong anunsyo na humingi ng impormasyon tungkol sa ilegal na pagbili at bidding ng kagamitang militar mula pa noong Oktubre twenty seventeen. Ipinakilala nito ang pagsisimula ng mga investigasyon sa katiwalian. Dalawang araw pagkatapos lumitaw ang mga ulat na nagsasabing ang commander ng Rocket Force na si Li Yaochia, Deputy Commander na si Gao Bin, at dating Deputy Commander na si Chen Zhong ay naaresto at kasalukuyang nasa ilalim ng investigasyon. Kaya noong Hulyo inihayag ni Xi Jinping ang pagtatalaga kay Wang Hubin bilang bagong commander ng Rocket Force. Siya ay sixty-three years old at naglilingkod na simula noong nineteen seventy-nine. Kaya't isa siyang veteranong sundalo. Pagkatapos ni Xiang ay ginawang political commissar. Ang ah, mga political commissar ay natatangi sa militar ng China at sa pangkalahatan ay isang mataas na ranggo na opisyal na ang pangunahing responsibilidad ay tiyakin ang ideolohikal na katuwiran at politikal na pagiging mapagkakatiwalaan ng mga kawani ng militar. Si Wang Hubin ay dating nagsilbi bilang Deputy Commander ng Navy at si Xu Xing, dating Deputy Political Commissar ng Southern Theater Command at Political Commissar ng Theater Air Force ay parehong inilipat sa Rocket Force ng sabay-sabay. Si Yao Chu at Zhang Bu ay Senate mula sa kanilang mga posisyon. Ang desisyong italaga ang mga general mula sa iba't ibang sangay ng militar upang pamunuan ang Rocket Force ay nagpapahiwatig ng kakulangan ng tiwala sa mga individual na bunga lamang ng Rocket Force. Ang mga pangyayaring ito ay nagtulak sa kagawaran ng pagpapaunlad ng sentral sa Komisyon ng Militar na magsagawa ng mga investigasyon sa posibleng katiwalian ng pagbili ng militar na kagamitan.
At sa katunayan, ilang mga mataas na opisyal ng Rocket Force ang naaresto at nasa ilalim ng investigasyon. Ang mga pangyayaring ito ay nagresulta sa pag-alis at pagtatalaga ng mga bagong liderato sa Rocket Force. Ngunit ang mga kilos na ito ay nagpapahiwatig ng posibleng kakulangan sa tiwala sa loob ng nasabing sangay. Subalit hindi lang sa Rocket Force nararanasan ang pagbabago, maging ang dating Defense Minister ng China ay tinanggal mula sa kanyang posisyon dahil sa mga alegasyon ng katiwalian. Noong Oktubre twenty twenty-three, tinanggal ng China si dating Defense Minister Li Shangfu mula sa kanyang posisyon. Si Li ay nawala sa pampublikong pananaw mula pa noong Agosto at ang mga ulat ay nagpapahiwatig na siya ay sinusuri para sa katiwalian. Si Li ay naging pinuno ng mga departamento mula twenty seventeen hanggang twenty twenty-two. Bakit mahalaga ang mga ito kapag nagsimula ng lumipad ang mga bala o sa panahon ng konflikto? Dahil nasasagasaan ng katiwalian ang pagkakaisa ng unit. Bukod dito, noong December twenty-seven, tinanggal ng C C P National Committee si Wu Yangxing, ang chairman ng China Aerospace Science and Technology Corporation, si Lu Shichang, ang chairman ng Ningco Group, at si Wang Changpi, ang Deputy General ng China Aerospace Science and Industry Corporation. Bilang mga miyembro ng fourteenth C P C C National Committee, ang kanilang paglilinis ay binalik at hindi pinasa at wala silang natanggap na two hundred yuan. Sa panahon ng dekada ng setenta at otsenta, ang China ay nasaksihan ang pagbabago sa kanilang sistema ng pamahalaan at militar. Ngunit sa likod ng mga ito, nagtaglay ang kanilang sistema ng katiwalian na bumabalot sa mga mahalagang aspeto ng kanilang lipunan at ekonomiya. Ngunit sa isang hindi karaniwang pangyayari noong December nine, ilang mga kinatawan ng National People's Congress ang tinanggal mula sa kanilang mga posisyon. Ang mga ito ay mga general na nakatutok sa Rocket Force at iba pang bahagi ng militar. Ang pagkakatanggal sa kanila ay nagpapahiwatig na may malalim na problema o isyu sa kanilang sistema ng militar. Ang kasaysayan ng katiwalian sa China na may mga kaso ng suhol at nepotismo ay nagdulot ng patuloy na problema sa kanilang lipunan. Ang sabay-sabay na pagsisante sa mga posisyon ng mga siyam ng mga general na ito bilang mga kinatawan ng N P C deputies ng Standing Committee ng National People's Congress ay isang hindi karaniwang pangyayari. Ang karamihan sa mga tinanggal na kinatawan ng P L A ay nagtatrabaho bilang mga teknikal na opisyal at nakatuon sa Rocket Force at sa sistema ng pagkuha ng kagamitan. Ang ganitong pagkakataon ay nagpapahiwatig na may mga mahalagang pangyayari o issue ng malaking kalakasan na nangyari sa mga sistemang ito. Ang dapat nating maunawaan dito ay ang China ay may mahabang kasaysayan ng mga sistemang bureaucratic kung saan ang mga opisyal ay may malaking kapangyarihan at otoridad. Sa buong kasaysayan, ang katiwalian ay laging isang problemang bumabalik-balik na may mga kaso ng suhol, nepotismo at pagnanakaw ay nakaimpluwensya sa modernong pananaw at gawain tungkol sa katiwalian sa China. Ito ay ingrained sa kanilang kultura sa ilalim ng konsept ng Guang the eleventh na nangangahulugang Personal na mga ugnayan at network ay naglalaro ng tradisyonal na mahalagang papel sa lipunan ng China. Ang mga personal na koneksyon ay kadalasang itinuturing na mas mahalaga kaysa sa meritokrasya. Sa panahon ng repormang pang-ekonomiya ni Deng Xiaoping, ang militar ay naging bahagi na ng ekonomikong aspeto ng China. Ang kanilang kontrol sa mga industriya tulad ng transportasyon at produksyon ng tanggulan ay nagbigay daan sa mga oportunidad para sa katiwalian at smuggling. Ang militar ay hindi lamang nag-ooperate sa kanilang mga gawain sa loob ng mga military base, kundi pati na rin sa sibil na sektor tulad ng mga negosyo at transportasyon. Ang kanilang malaking kita mula sa mga negosyo ay nagpapahiwatig na ng sistema ng katiwalian ay malalim na nakaimpluwensya sa kanilang lipunan. Sa kasalukuyang panahon, ng China ay harap-harapang kinakaharap ang hamon ng katiwalian sa loob ng kanilang pamahalaan at militar. Ang mga kaso ng korupsyon at pagmamalabis ay patuloy na naglalabas sa liwanag na nagdudulot ng krisis sa tiwala ng publiko. Sa gitna ng malinaw na pagbagal ng ekonomiya, ang mga ahensya ng pamahalaan ay hirap na hirap na makakuha ng sapat na pondo para sa kanilang operasyon. Ito ay mas pinapalala pa ng mga akusasyon ng smuggling at pagkakasangkot ng mga mataas na opisyal sa negosyo. Ang mga lider ng militar na kadalasang kontrolado ng mga anak ng mga impluwensyal na lider ng partido ay nasasangkot din sa mga kontrobersiya. Sa kabila ng kanilang ambisyon na mapalakas ang kanilang kakayahan, ang katiwalian ay nagiging balakid sa kanilang mga layunin. Sa mga nakalipas na dekada, ang China ay hindi bago sa mga kampanya laban sa katiwalian. Noong nineteen ninety-eight, sa ilalim ng pamumuno ni President Jiang, nagsagawa ang bansa ng malawakang paglilinis sa militar na nagresulta sa pagpapalit ng mga negosyo na kontrolado ng P L A. Ngunit kahit sa kabila ng mga hakbang na ito, ang problema ng katiwalian ay patuloy na lumalala. Ang mga pangunahing opisyal tulad ni Xu Caihou at Gao Bangjiang ay naging bahagi ng mga kontrobersyal na konspirasyon na nagpapakita ng mga pagsubok sa sistema ng liderato. Noong Hunyo thirty, twenty fourteen, si Xu ay pinalayas mula sa Chinese Communist Party. Inilarawan ng pambansang media ang kanyang mga krimen bilang isang pang-aabuso ng kapangyarihan. Ang pagbagsak ni Xu ay biglaang dumating. Ang mga imbestigasyon sa katiwalian na kinasasangkutan ng mga mid-tier military officers ay bihirang inihahayag sa publiko upang pangalagaan ang pambansang seguridad. Ngunit ang pagkakasangkot ng isang mataas na ranggo na general ay walang kapara. Si Xu ay naging pinakamataas na opisyal sa kasaysayan ng People's Liberation Army na inimbestigahan na para sa katiwalian. Ito ay tulad ng kung ang Vice Chairman ng Joint Chiefs of Staff sa militar ng U S ay pinadala sa bilangguan dahil sa katiwalian. Ito ay magiging balita na nakakagulat.
Bukod sa epekto nito sa kakayahan ng militar ng China at sa pagpapalakas ng kontrol ni Xu sa kalakalan ng armas, ang biglang pagtanggal ng mga pangunahing pinuno ng militar ay maaaring magkaroon ng hindi inaasahang epekto sa moral sa loob ng militar ng China. Dahil sa limitadong karanasan ng militar ng China sa tunay na labanan at sa relasyon nito sa mga kakayahan sa pakikibaka, ang pagsirit ng internal na kaguluhan ay maaaring magdulot ng mas mataas na panganib sa pangkalahatang pag-andar ng militar ng China. Bagamat maaari itong isipin na ang gas ay maaaring ginamit para sa pagluluto at na ang mga silo lid ay maaaring makaaberya, mahalaga na lapitan ang mga paratang na ito na may pag-iingat at pag-aalinlangan. Mahalaga na maging mapanuri at suriin ng mabuti ang katotohanan ng mga paratang na ito bago gumawa ng tiyak na konklusyon. Maaari tayong gumawa ng maling desisyon kung ating iniisip na ang China ay isang simpleng tigre sa papel. Sa kabuuan, ang korupsyon sa militar ng China ay nagdudulot ng malalim na implikasyon na hindi lamang sa loob ng bansa kundi pati na rin sa pandaigdigang seguridad. Ang pagsasailalim ng militar sa katiwalian ay nagpapahina sa kanilang kakayahan at tiwala sa kanilang liderato. Ang mga alegasyon ng katiwalian at pang-aabuso sa kapangyarihan ay nagbibigay diin sa pangangailangan ng maayos at tapat na pamamahala.